Pang negosyo recipe ba ang hanap mo? Pwes, try mo naman itong street food recipe natin. Di mo kailangan maglabas ng malaking puhunan para lang makagawa nito. At kung wala ka namang maisip na iuulam, perfect din itong recipe natin. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Unahin na muna natin ang paggawa ng flour mixture ng ating street food recipe. Sa isang bowl ay paghahaluin lang natin ang 1 cup ng flour, half cup ng cornstarch, at 1 teaspoon ng iodized salt. Halu-haluin muna natin ito. Matapos mahalo ay isunod na din natin dyan ang isang pirasong large egg. At maglalagay din tayo dito ng tubig. Maglalagay-lagay na lang tayo ng tubig para matansya natin ang magiging consistency nitong ating mixture. Bali, ang lahat-lahat ng ginamit nating tubig dito ay nasa 3 cups po. Kailangan po ay malabnaw talaga ang magagawa nating mixture dito guys ha. Halu-haluin natin ito hanggang sa matunaw na completely ang mga harina na nilagay natin dito. Once okay na, ay maglalagay naman tayo dito ng chicken cubes. Kalahati lang naman ang ilalagay natin dito guys. Ito ay para lang po magkaroon ng chicken flavor itong mixture natin. At para maging healthy itong recipe natin, maglalagay din tayo dito ng malunggay. Bali ilang pirasong tangkay lang naman ang gagamitin natin dito. Kung madalas kayo manood ng mga recipe natin, mapapansin ninyo na madalas tayong maglagay ng malunggay sa mga recipe natin. Super nutritious kasi nitong malunggay at nagdadagdag pa ito ng kulay at appeal sa ating ginagawang recipe. Pinuhin lang natin dito ang malunggay at saka natin yan ilalagay sa ating mixture. For the last time ay hahaluin natin ito. Once okay na ang mixture, ay pwede na natin itong lutuin. Bali dito guys ay gagamit tayo ng non-stick pan. Di ko sure kung pwede ang ordinary pan dito ah. Di ko pa po kasi na-try yun eh. Painitin lang muna natin ang kawali sa low heat at saka tayo maglalagay ng mixture dito sa pan. Ikot-ikutin lang ang kawali para kumalat ang flour mixture natin dito. For about 90 seconds lang naman po natin ito lulutuin. Kapag po nakita nyo na dry na yung nasa top layer ng ating niluluto, pwede nyo na po itong hanguin. Dahan-dahan lang ang paghahango nito guys ha, baka po kasi masira itong niluluto natin. Pagkahango ay susunod na natin ang next batch na mga lulutuin. Ulit-ulitin lang ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo. Once maluto na lahat ng flour mixture, ay proceed na agad tayo sa next step. Dito guys ay maghihiwa lang tayo ng hotdog ng pa-lengthwise. Siyempre, para ma-maximize natin ang ating income, ay papanipisin natin ang hiwa ng hotdog dito. Bale, chicken cheese dog po ang binili natin. Para po hindi na tayo kailangan pang maglagay ng keso. Dahil yung mismong hotdog pa lang ay may keso na. Matapos niyan ay pwede na tayong mag-assemble ng ating street food recipe. Dito ay kukuha lang tayo ng niluto nating flour mixture kanina. Hahatiin lang natin ito sa gitna. Masyado po kasing malaki kapag isang buo ang ginamit natin dito. Matapos niyan ay maglalagay naman tayo ng hiniwa nating hotdog dito. Then, irolyo ito tulad nito.
Matapos marolyo, ay itutuhog naman natin ito sa stick ng may konting pa-wave-wave parang ganito po. Yan guys, ulit-ulitin lang natin ang process na ito hanggang sa matapos tayo. Alam kong interested ka sa recipe natin dahil nakaabot ka sa part ng video na ito. Kung sakali pong magustuhan mo ang street food recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin? At mag-comment ka na din po kung taga saan po kayo para mabasa ko po kung saan nakaabot ang video nating ito. Maraming salamat po. Yan guys, matapos nating ma-assemble lahat, ay eto na yung nagawa natin. Bali, nagtry din po ako dito ng hindi nakastick. After nating ma-assemble lahat, ay ikukoat naman natin ito isa-isa sa itlog. At habang nagko-coat tayo ay magpapainit na din tayo ng mantika dito sa kawali. Medyo madaming mantika po ang gagamitin natin dyan at gagamitin ko na din po itong used oil dito. Sayang din po kasi guys itong mantika. Nakakaisang gamit pa lang naman po ako eh. Kapag uminit na ang mantika, ay pwede na nating isalang ang mga lulutuin natin. Nakalagay pala ang apoy natin sa medium-high heat. Ang goal lang naman natin ay maging brown na ang outside layer nitong ating mga niluluto. Estimated cooking time lang naman ito ay nasa 3 minutes lang naman guys. Balibaligtarin lang natin ito para maluto naman yung ibang side nito. And once maging brown na ang kulay nito, ay pwede na natin niyang hanguin. And kapag naluto na lahat, ay ready to serve na ang ating healthy at yummy na street food recipe. Best serve ang recipe na ito habang mainit pa. Lagyan lang natin yan sa ibabaw ng ketchup ay perfect na perfect na itong recipe natin. Kung di nyo naman po preferred ang ketchup, bagay din naman po itong isawsaw sa suka na punong-puno ng sili at sibuyas. Tiyak na mapapabili lagi ang mga customers mo once na natikman na nila ito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!